Isang masayang araw po. Patuloy pa rin ang paggawa natin ng probiotic. Ang naging difference lang po ngayon, mahirap kumuha ng apple cider vinegar. So ang ginagamit ko po ngayon ay sukang nyog or palm vinegar. So yan po ang ating patuloy na gawain at sa halip na apple cider ay palm vinegar ang ating ginagamit. At least organic po yon kaysa sa mga nabibili natin sa mga grocery. At ayan po ang ating mga kambing at tupa ay muling nag-aantay na makalabas. Mas malawak po ang galaan nila na pinapastulan dyan sa may labas. Kaya pag mga 8:30 na po ng umaga, nakaabang na sila dito sa gate dahil nakakain na po sila ng soya. Pag nagpakain po ng ating mga alaga, binibigyan na rin ng soya ang ating mga kambing. So sa umaga po ay minimum na isang sako yung naibibigay. So mga 30 kilos po yon. So mauna po yung kanilang kain ng soya. Tapos po, pag available ng may magbabantay, bubuksan na yung gate at dyan naman po sila sa labas mangangain ng damo. Pagdating naman po ng mga 10:30, 11, mag-uumpisa na pong magbalikan ang ating mga alaga. Pabalik na po galing pagsasakati ng damo. Kaya ikakalat lang yung damo sa ating mga alaga. Yan, nabuksan na po ang gate. Gala na ang ating mga alaga sa pastulan. Yan po isa sa mga dumalaga natin. Yan ang kanyang baby. Magwa 1 week na po yan. So, yan na po ang kanilang ruta. Papasok lang sila dyan. Makapal na po ang damo at maulan.
Ito po ang ating mga palakihing panlitsyon dito sa first weaning growing pen. Nag-sample weigh tayo, 25 to 28 kilos itong mga nakakulong na ito. Meron pa pong mga 18 kilos. So wala namang bumaba sa 15 doon sa mga na-sample weigh. Hindi lang muna pinawala ng mga to para makita ko. So yan po ang ating mga palakihin. June, July, August na po ang deliver nating mga ito. May aabutin po sigurong ilan ng September. So ito po ang ating first growing pen. Ito yung kanilang kasunod sa second growing. Ito po yung ating malalaki na na pang-deliver kay Kafarmer. 2 linggo tayong hindi nag-deliver. Ginagawa niya po yung daan niya. Kaya kumuha muna siya sa iba na may hahatid ng madalian doon. At ito po ang pinakabata sa ating mga palakihin. Nandito sa ating fourth weaning growing pen. Yan, medyo dahil nag-ulan, may naipon na naman pong tubig. Aayusin namin ang daluyan na yan. Dito po yan sa may harap. Kailangan masulot uli. Nagbabara po ang lupa. So yan po ang ating mga alaga. Ito naman po ang ating mga inahin sa second breeding pen. Yung po si Tanso, busog siguro, nakahiwalay. Hindi nakikikain. Maaring malapit na po si Tanso. Medyo magana po yung kanyang bulba. Yung po si Puti. Ito po yung ating bulugan. Yung po si Batik. Dahil nag-ulan, maraming naipon tubig. Siksik siya sa paliguan. At dito po sa ating original area, Narito yung ating mga biik. Ito po ang kasaba sa mga huli nating ginawa. Malalakas at maliliksi na. Kaya binibigyan na rin po ng pure na starter feeds. Yung premium starter po, doon ang kanilang pakainan. Yan po sila. At mukhang nanliligaw yung ating bulugan. Nag-aalikabok po doon sa may tulugan. Nakikipaglaro si Pingas sa kanyang mga chicks. Hindi pa ready. Lubayan mo muna. So yan po ang ating mga alaga dito sa second breeding pen. Ito naman po yung ating temporaryng quarantine. Wala naman po sakit ang mga to. Ito pong isang to ay may luslos kaya po hindi ko kinapon. So bago po maglimang buwan, either palilitsyon ko yan o kakatayin namin. Itong isa naman pong ito ay bansot. March pa po born ang baboy na ito. April, May, June, July. 5 buwan na po. Nasa 20 kilos pa lang. So, pangkatay o panglitsyon na rin lang po yan. Ito naman po ay May born. So, June, July, magtatatlong buwan po, malaki na siya. Kaya lang po, dahil nga may luslos, hindi ko siya nakapon. Kaya po, ang gamit lang namin sa kanya before 5 months ay makatay para po walang bore odor. So ganun po ang ating sistema dito sa farm. Pag may diferensya po, pag either bansot o yung kamukha po nun, may bayag, hindi ko po isinasama sa ating mga minamarket. Naiiwan po dito sa amin yan. Yung po isang yon, may luslos din, kaya lang umbilical hernia naman po yan, kaya pwede siyang nandito sa loob. Pero hindi rin po kasama yan sa ating mga pang-market. Ito naman pong malalaking ito, yan po yung mga babae na QB Cross Pampanga Native. Hindi rin po kasama sa pang-market natin yan. Itatabi po nating mga gagawing breeder, April born po ang mga yan. So, May, June, July, August, September, October, November, December, pwede na po silang mapabreed. Itong pong mga kasama nila dito ay mga galing sa <clears throat> ating first breeding pen, mga anak po ni Mario. Kaya ganyan po ang color pattern. Pasok naman po tayo sa ating sampalok pen. Silipin natin yung umanak. Ito po ang ating mga alaga sa sampalok pen. Ito pa po yung isa nating QB Cross Berkshire. Ito po yung kanyang kapatid pa. Anak na. Ito po yata yung anak. 2, 4, 6 po. Yung babies. At dalawa po silang umanak. Ito po yung isang set. Ba, bakit dalawa kayo dyan?
Wait a minute! Who are you?
Dalawa kayong nagsamang umanak? Third! Nanghihimasok ka dyan sa teritoryo ng umanak eh. Eh? Labas, third. Hindi ka kasama dyan. So ito naman po ay 4, 8 ang kanyang mga biik. Third, labas ka dyan. Ito po yung ating Pampanga native naman na mulefoot. So ayan po yung kanyang mga biik. Ha? Bakit mo pinapasok yan? Di pa pwede yan. Hmm? Labas ka dyan. Yan po. Mga set din ng bagong biik. 2. 5 lang po sila. Yung malaking yon ay hindi nila kapatid. At dahil lagi po tayo may pagkain dito, nakikikain ang mga manok ng kapitbahay.
Umanak din po dito sa likod. 2, 3, 6, 8, 9 po ang kanyang mga biik. At meron din po dito sa ilalim ng silungan. Bakit magtatago biik mo? 5 lang po ang kita kong biik niya. So yan po ang update dito sa ating mga alaga sa Sampaloc. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.